Alright. Mapagpalang gabi po. Mapagpalang gabi po sa ating lahat. Mega mega love shout out sa lahat ng mga secret viewers. Luzon, Visayas, Mindanao. Alright. Mega mega love shout out po sa inyong lahat. Mapagpalang hapon, mapagpalang gabi, mapagpalang umaga po. Alright. At sa lahat ng aking solid subscriber sa buong mundo. Alright, mega mega love shout out po. Panibagong araw, panibagong gabi. <laughs> Panibagong pakikipagbakbakan na naman sa linggo na ito. Alright. Ngayon ay 8:35. Napaka-traffic. Diba? Ang ingay ng ambulansya, hindi makalusot. Mega mega love shout out po sa lahat ng mga OFW, sa lahat ng mga secret viewers, sa lahat ng aking solid subscriber. Mega mega love shout out po sa inyong lahat. Mapagpalang gabi po. Alright. Sa walang sawa na sumusuporta sa akin, maraming maraming salamat. Sa aking YouTube channel. Alright. Mega mega love shout out po kay Mami Mercy Calunod. Kay Michelle Chugani. Shout out. Kay Nard DC.
Kay Audrey Nicole. Kay Richelle Mingaren. Alright. Mega mega love shoutout po sa inyong lahat. Kay Nani Sanchez. Alright. Kay Jahing Brankel Sam. Shout out. Woohoo! Yan ang problema sa motor na ganito kalaki. Diba? Tapos ganito ka-traffic. Wala. Dapat sa expressway gagamitin yan eh. Pero pag ganito, mananakit katawan mo dyan. Kasi laki. Tapos gapang-gapang pa. Diba? Sana pa tayo? Pag shout out kay Beth Beltran. Yan. Napaka-supportive din niya ni Beth. Maraming maraming salamat, Beth. Kahit wala ako, pinapasugod mo ang aking mansyon. Yan. Mega mega love shout out sa inyo lahat. Kay Beth Beltran. At kay Loris Husay, shout out. Maraming maraming salamat sa mga walang sawa niyong suporta. Ayan, magsuportahan kayo. Ayan ang aking team. Ang Team Kapit. Ayan, shout out. Di ba? Grabe talaga traffic, oh. Talaga naman, oh. Bakit nasa labas na lahat yung bus? Sa labas na nagdaanan yung mga bus, oh. Ginagawa ba yung ano? Ah, oo. Ginagawa nga. Alright. At sa Karma Team plus 1, mega mega love shoutout po. Sa walang sawa niyong suporta. Ayan, sa pangunguna po ni Ma'am Marilet Kulet.
Ni Ma'am Rosalina ang aking mine. Ni Ma'am Annalisa. Ni G. Chang Wok. Ni Miss Pinaasa. Alright. Alright. At ni Ma'am Vintage. Alright. At ang kanilang plus one na si Ma'am Ibing Galios. Alright. Maraming maraming salamat po sa walang sawa niyong suporta. Alright. Siyempre, hindi mawawala dyan ang kanilang muse ng Team Buset na si Master Paul Buset. Ayan. Paula Donisa. Alright. Oh, di ba? Grabe naman yan, oh. Walang traffic ngayon. Kailangan kong ano, magpagasolina ako kasi ang laki ng itataas. Pabihira buhay na yan. Sa diesel ay 4 pesos. Sa gasolina ay piso. Kaya kailangan kong mag full tank ngayon. Aabot siguro ng ano yan, 70 na naman ang gasolina. Alright, dito na ako. Alright. At sa Team Wakwak, mega mega love shoutout po sa aking mga ka-team Wakwak. Mega mega love shoutout po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat sa walang sawa niyong suporta. Sa pangunguna po yan ni Pinuno No Release Vlog. Alright. Alright. Yan, maraming maraming salamat sa walang sawa niyong suporta, lalong-lalo na sa bawat isa na inyong sinusuportahan. Maraming maraming salamat. At lagi niyong ginagabayan sa lahat ng oras. Kaya papasalamat ako ng marami.
Yan. Hindi ko man kayo maisa-isa pero sa inyo ng lahat, maraming maraming salamat sa walang sawa niyong suporta. Lalong-lalo na sa mga sinusuportahan nyo na iba, lalong-lalo na yung mga hindi pa monetize. Ayan. Maraming maraming salamat at hindi kayo nagsasawa na sumuporta sa kanila. Ayan. Diba? Alright. Dito na tayo sa totoo. O, diba? Aha. O, diba? Dito na naman tayo, bakbaka na. Alam nyo, may mga panahon talaga na yung panghihinaan ka na hindi mo na alam ang dapat mong gawin. Pero maraming maraming salamat sa Panginoon na hindi tayo pinapabayaan. Kahit papaano nakakaisip tayo ng magandang paraan. No? Talagang God is good talaga. Kasi itong mga nakaraang araw na may mga pagsubok tayong dinaanan, although hindi man naging successful, pero naging ano naman na, naging maayos naman ang lahat. Bago nagka tawag nito, bago nagkabigayan na hindi man naging successful, pero siguro masasabi na rin na successful ka ba ng hindi umabot doon sa nagkakasakitan eh. Kumbaga hindi man ano, hindi man tuluyan na ano, nawasak ang kanilang mga damdamin. <laughs> Naging maayos naman ang ano, lahat ng pag-uusap. Although may mga bagay talaga na ano, may mga bagay na may mga damdamin na nakapagbitaw na ng hindi mga magagandang ano, siyempre sa mga bagay-bagay na hindi mga inaasahan. Ayun, eh doon naman talaga nagsisimula yun eh. Yung mga hindi magagandang ano, kasi pag nagkaroon ng mga usapin, nauungkat talaga yung hindi maganda eh. Hindi naman yung magaganda eh. Diba? Pero kadalasan, nagiging maayos ang lahat dahil nga doon sa magagandang mga nangyari sa buhay nila. Pero hindi man naging ano, successful, at least walang damdamin na ano, walang damdamin na sugatan kumbaga. Naging maayos man ang lahat. Kaya maraming maraming salamat pa rin sa Panginoon na kahit pinanghinaan tayo, hindi natin alam kung paano. Pero anong pa man, nakagawa tayo ng paraan kung paano maging maayos ang lahat. Kaya maraming maraming salamat talaga. Kahit hindi tayo ano, binigyan tayo ng way kung paano maging maayos ang lahat. Hindi man successful eh. Hindi ko, yung mga ganun kasi hindi ko masasabi successful eh. Di ba? Kasi wala eh. Pero ang kinaganda doon, naging maayos na walang, kumbaga, no hard feelings. Yan, umabot sila sa punto na gano'n. Kaya maraming maraming salamat pa rin. Kahit hindi successful, naging maayos pa rin ang lahat. Eh gusto ko sana walang ano eh, walang maiiwan eh. Lahat panalo eh. Win-win solution kumbaga. Pero ganun talaga ang buhay. May mga bagay talaga na mahirap talagang anuhin. Kumbaga, may mga bagay talaga na mahirap desisyonan. Kaya malay natin, itong mga dumaan na araw ay mapuno ng blessing ang kanilang utak, ang kanilang puso. Di ba? Maging malinaw sa kanila ang lahat. Yun din naman ang lagi kong ano, ilang gabi akong hindi nakatulog dahil dyan sa problema na yan. Pero wala. Itong mga nagdaang linggo talagang hindi maganda ang aking ano, sunod-sunod. Kaya masakit sa puso.
May kailangang magpaalam. Lahat nagpaalam. Pero at least makapiling na nilang ano, Panginoong lumikha. Kaya itong mga nagdaang linggo talagang hindi maganda ang aking ano, pakiramdam. Wala akong sakit pero ang pakiramdam ko ano, hindi maganda. Alright. Ito, dinadaan na lang sa ano. Dapat naman talaga maging ganito lang. Idaan na lang sa kwento. Ha. Alright, magpagasolina na lang muna ako. Ay. Puno nga. Puno, pula. Pagpagasolina ako kasi tataas ang ano, kita mo, laki ng ano. Wala kasing gasolina kaninang umaga doon sa ano, pinakamababa. Nag-stock din siguro. 62 dito per liter, pero okay na yun. Kaysa iba na 65, 67. Pultang ko na lang para sa pang isang linggo. Mahirap kasi magtipid lalo na yung ganitong ano. Lalo na sa biyahe ka. Kailangan talaga mayroon kang allowance gawa ng pag makasipa tayo ng kamatis, tapos. Diba? Thank you. May barya pa akong 12 pesos. Diba dagdag pa ito. <laughs> May pambili ako ng candy. Alright. Pero yung puntang ko na ito, magkulang man ito, ano, mga 50 pesos. Abot na ng Sabado ito. Wag lang ako magsigway ng daan. Ayan. Traffic talaga, oh. Ay, ano yung kwento ko kanina? Nawala na. <laughs> Ayun nga. Yung mga, itong mga linggo na hindi maganda yung ano ko. Pakiramdam. Gawa ng, siyempre lahat naman tayo may mga pinagdadaanan. Kaya talagang Pasensya na talaga minsan na hindi talaga ako nakapag-focus sa, kaya kung mapapansin nyo kaninang umaga ang upload ko ay umaga na talaga. Dati hating gabi, alauna, alas 2. Pero <laughs> kanina umaga na gawa ng maraming kahapon, maraming maghapon talaga na hanggang gabi. No? Talagang inisip ko talaga kasi siyempre pakiramdam ko talagang hindi naging maayos ang lahat, pero naging okay naman na walang iyakan. Although nung mga umpisa mayroong iyakan, pero sa hinaba-haba ng usapin naging maayos ang lahat. Naging maayos man, kumbaga magkalayo man, at least walang sakit sa puso. Ako gusto ko sana na ano, maging successful, pero wala eh. Talagang mayroong mga bagay na isasakripisyo ka. Isa sa alang-alang, kasi kung ipagpipilitan mo yung gusto mo tapos magkaganon uli, para sa iyo, para sa akin, di ba? Kasi kung gusto ko lang ang masusunod, tapos labag naman sa kalooban ng bawat isa, wala. Aabot pa rin sa punto na ano, masisisi ka pa bandang huli. Kaya sabi ko, naisip ko kagad, hindi man maging successful ang lahat, maging maayos lang. Kasi halos isang linggo kong inisip kung paano ano eh, maging okay. Pinagplanuhan ko talaga. Pero ganun pa man, yun na nga, dumating na. Tatlong sunod-sunod. Sige, bahala na. Kung ano man ang kahinatnan, sige lang. Siyempre, kaloob pa rin ng Panginoon na umabot sa punto na gano'n. Kasi Inisip ko kung ipipilit ko yung gusto ko, tapos bandang huli hindi pa rin mag-succeed, wala. Ayun, bayaan ko na lang humilom ang ano, panahon na lang ang magsasabi. Sabi nga nila, panahon na lang ang magsasabi. Di ba? Kahit umiiyak ang mga puso, at least naging maayos ang ano, kanilang mga landas sa bawat isa. Magiging masaya rin sila. Alright. Maraming maraming salamat. Dito na ako sa walang traffic. Nalusutan na natin yung walang sawa sa kakatraffic. Kaya yun. Dito na tayo sa totoo. Di ba? Ayan. Ito, stoplight na lang ito. Itong mga truck na ito na <laughs> nakaparada, nagpe-prepare yan. Kumbaga, tinitingnan nila yung kondisyon ng kanilang mga gulong, ilaw, kasi papasok ng expressway. Tapos yung iba, bumibili ng baon nila. Ayan, lusot na naman tayo. Bawiin na lang natin dito sa ano, yung ating nararamdaman. Pag ano na lang natin dito sa right. Diba?
Dito na tayo. Yan, maraming maraming salamat sa walang sawa niyong suporta. Maraming maraming salamat at hindi kayo bumibitaw. Marami naman akong plano para gusto ko magustuhan nyo. Gusto ko dumating ang araw na ako ang magsasawa <laughs> kung paano kayo magsawa ng panonood sa aking mga i-upload. Kaya konting tiis at pasensya na po dahil kung ang napapanood nyo ay puro rides. Ayan. Ayaw ko lang na gusto ko nandyan kayo parati. Kahit ilan-ilan lang tayo. Alam ko nandyan kayo parati, nandyan lang kayo. Kaya maraming maraming salamat sa inyong lahat sa walang sawa niyong suporta. Ayan, ngayon ay dito na ako. Malapit na, malapit na, malapit na. Alright, thank you very much po. Lalong-lalo na sa aking mga solid subscriber, yung mga secret viewers ko dyan na lagi lang nag-aabang. Yan, maraming maraming salamat. Hindi ako magsasawa na magpasalamat sa inyo. Kaya, yan, thank you very much. Hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat po sa walang sawa niyong pagsuporta. Right.